Mga kaibigan, ipinagdiriwang po ng mga Katoliko at Protestante sa buong mundo ang tinatawag po nilang Christmas o Pasko tuwing December 25. Naniniwala po sila na ang petsang ito ay siyang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kaibigan, dahil hindi po nakikiisa ang Iglesia ni Cristo sa iba't ibang gawaing isinasagawa kaugnay ng kapistahang ito, ay pinararatangan po kami na hindi raw namin pinahahalagahan ang Panginoong Hesukristo. Eh bakit po ba hindi nakikiisa ang Iglesia ni Cristo sa pagdiriwang ng tinatawag na Christmas o Pasko? Totoo po ba ang paratang ng ibang relihiyon na hindi pinahahalagahan ng Iglesia ni Cristo ang kapanganakan ng Panginoong Hesukristo? Ito po ang ating aalamin. Mga kaibigan, ang salitang Pasko, kung sasangguniin natin ang diksyonaryo, ay sinasabing nagsimula o nagmula sa salitang Paskwa. Mga kaibigan, mayroon bang binabanggit na Paskwa sa Biblia? At iyon din po ba ang Paskong ipinagdiriwang taon-taon ng mga Katoliko at ng mga Protestante sa tuwing sumasapit ang December 25? Basahin po natin ang nakatala dito po sa Biblia. Ang babasahin ko po ay ang nakasulat dito po sa Aklat ng Mga Bilang sa 9 sa mga talatang 4 hanggang 5. Gayon nga ang ginawa ni Moises. Ipinagdiwang nga nila ang Paskwa sa ilang ng Sinai noong gabi ng 14 na araw ng unang buwan. Mga kaibigan, mayroon po bang Paskwa na binabanggit sa Biblia? Meron po. Alin po ito? Ito po ang ipinagdiwang noon ng bayang Israel na ayon po sa talata ng Biblia na ating binasa ay isinagawa nila noong gabi ng 14 na araw ng unang buwan. Eh sa makatwid, mga kaibigan, dito pa lamang po ay tiyak na natin na iba ito kaysa sa Pasko o Christmas na ipinagdiriwang ng mga Katoliko at Protestante sa tuwing sumasapit ang December 25. Ano po ang katumbas ng binabanggit na Paskwa? Christmas po ba yon, mga kaibigan? Sa talata pa rin po na ipinakilala po namin kanina bilang 9:4 hanggang 5, dito po sa isang translation po ng Biblia, King James Version, ganito po ang ating maliwanag na matutunghayan. Pakinggan po ninyo.
At si Moises ay nagsalita sa mga anak ni Israel upang ipagdiwang ang Paskwa. At kanilang ipinagdiwang ang Paskwa ng unang buwan sa 14 na araw ng buwan sa paglubog ng araw sa ilang ng Sinai. Ayon sa lahat na iniutos ng Panginoon kay Moises, ay gayon ginawa ng mga anak ni Israel. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, iba po ang Paskwa ng mga Israelita noon kaysa Paskwa o Pasko ng Katoliko at ng mga Protestante. Ang Paskwa po ng mga Israelita ay katumbas po ng Passover. Samantalang ang Pasko ng mga Katoliko at Protestante ay Christmas. Kaya ang Pasko o Christmas ng mga Katoliko at Protestante ay hindi po siyang Paskwa na binabanggit po ng mga banal na kasulatan.